Ayan. Oy!
We are here, <laughs> guys.
From Canada. Ayan. And Team Kabuddy. Ayan. Brother, kamusta? Uy. Ayan na. Ayan na mga ka-farmer, sa magandang buhay. Tuloy tayo sa ating business. Ayan, kainan mga ka-farmer. <laughs> Kainan na naman tayo. Ayan, wala tayong meron pala. Meron pala tayong meron palang nagpabook, kaya lang yun po ay ano, hindi ko kinakount gawa ng lechong buo ang order. Dito lang po kakainin. So yung <laughs> iniisip ko kasi kung paano ko mababawi yung puhunan sa syempre sa baboy na ipagcha-chop natin. So ayun, ganyan lang talaga, laban lang. Pero mayroon nang tumawag na parating daw. <clears throat> Naligaw. So ayan, sa mga pupunta po dito mga ka-farmer, ay dumaan na po kayo, lalo na kung galing kayo ng Manila o kahit Bataan man, eh dito na po kayo sa Mexico exit dadaan. Kung kayo naman galing ng Tarlac, sa Concepcion po ang exit ninyo. Dadaan kayo ng Magalang. So ayun ah. Mexico exit tayo dahil grabe po ang daming ginagawang kalsada. Napakasipag ng ating DPWH ngayon. Kahit maayos pa, binubungkal na. <laughs> So ayan, wala po kaming lulusutan. Grabe, lahat ng ano ay ano, binubutas nila ngayon. So ang hirap, ang hirap po, traffic. Ya, Mexico exit na po tayo. Napakagandang panoorin ng ating mga ano mga gansa. Ayan o. Si Kongkong nangunguha na ng kangkong. Bunga na pala itong ating bayabas. So ayan, andito pa lang Team Kabuddy. Bisita po natin ngayong umaga. Maraming salamat kay Kafarmer Olmo. Inimbita niya po at kumbaga i-trinit niya. Dito niya pakakainin. Maraming maraming salamat sa iyo, Kafarmer Olmo. Ayan, oh, suki natin yan sa lechon. <clears throat> Malinis na kaya yung dalawang kubo. Medyo magulo tayo. Pasensya na po sa mga makakarating dito. Dahil kakaraan lang ng bagyo. Dami pong dahon-dahon. Yan oh. Actually, pangalawang araw pa lang po ng init. Kahapon uminit, ngayon uminit din.
Napaprepare na ako dyan ng chopping board, yung mga plato, everything na gagamitin nila na andyan na po kasi ano, tawag dito, pati pichil. So ayan, request ni Dex, dalawang pichil po ang ano natin. Busy tayo sa lechonan, may 6 tayo. Kahapon ilan ba ang lechon natin? 8 yata. Siyam po linuto nila kahapon. Ayan, oh. Meron pa tayong umiikot na 5. Ilan na ba ang dala ni Romel? O, 2. So ayan po yung ating pang-chop. Okay naman pala. Gigantic. Oh, bigay mo na sa kanila. Ha? Hindi, bigay mo na lang kay ate mo. Para ano, isasama naman, sahod naman ngayon. So ayan, meron po tayong bisita. Ayan, ang linilinisan na ni Kongkong. Para naman eh, ano, di ba? Tapos yung duyan kong, lagay mo na rin, no? Mga dahon-dahon pa. Pero okay naman. Ilaw na lang po ang kulang nito. Ayan, no? Ah, baka ilagay ko yung medyo maliit lang po na malakas. Kasi yung malaki naman parang masyadong ano. Ang akala ko sa kanya, sa video, sa picture, ang laki. Pala maliit lang. 40 to, puno ito mamaya. Tapos maglalagay na tayo dito ng mga plato. Ano pa ba? Plato, yung chopping board, yung lechon, dito na rin, lagay na din dito kasi 25 kilos, 30 kilos may order.
Kakainin buo dito kuya.
Oh, kakainin dito ng buo.
May kakain ka kuya?
40. Ano, kasi buong lechon ang kakainin nila. So, yung ano, dadalhin ni Jomar, yung chopping board, may dala na ako na pang chop din nila. Tapos mga plato, ilatag nyo na din doon, lagyan na ng mga kutsara para mababa yung service, hindi na ganun ka ano-ano. Kasi isang buo yung kakainin nila dyan eh. Di ko alam kung magdadala sila ng kanin. Sana hindi na para medyo kumita naman tayo sa kanin. <laughs> Pero may order silang pakbit. 3 kilong hipon ang sahog.
Ay, nakayulay.
Oh, parang hipon na lang na sinahugan ng pakbit. <laughs> Tapos ayan, marami pong salamat sa yung mga order. Ngayon may pa-order po tayong 30 pieces Na chili garlic rub mga farmer. Napakasarap talaga. Si Romel gustong gusto. Yung bagong ano natin na chili garlic ngayon, nag-message pa sa akin, sabi niya, ang sarap na kalahati namin <laughs> sa kainan. <laughs> Kasi yung anghang tamang-tama. Yun naman po yung disadvantage. Pero talagang mapapasarap ang kain ninyo. Ay wala eh. Marami pong naaanghangan. So sabi ko, majority naman medyo nag ano ng konting anghang kasi binawasan po namin yung sili. Eh sumarap nga. Pero ayun nga, mas makonsumo. <laughs> Okay na din yan. So ayan, hintayin natin ang Team Kabuddy. 40 daw eh. Dami namang siguro baka hindi din po lahat ng ano no. Kasi alam ko hindi, ano ba tawag dito? Alam ko yung grupo ni Mac, hindi ko alam kung 40 ba? Ganun makarami. Baka may iba pa pong inimbita si ano, Farmer Olmo. So hintayin natin yan mamaya. Farmer Lito Aguilar. Ah, may pinapabigay na 1,000 kay Kongkong. Pero it's a prank. Sa lechonero pala. <laughs> Tig 500 po sila. Ayan, ka-Farmer Lito, happy happy birthday. Sana natuwa ka sa lechong order kanina, ay kahapon. Dalawang 30 kilos po yung kanilang order. At big time ano ata, big time celebration. So ano eh, en grande syempre. So ayan, maraming salamat. At ayun na, yung mais, mais na ba yan? Very good. Tapos ayan, baka gusto niyo pong batiin yung kapatid niyo sa vlog para makita kayo. Mag-say hi lang kayo. Ayan, meron po tayong bisita. Actually from US din po ata ito. Ayan. But
Hello. Kumusta?
yung ano po, yung nag-recommend ng lechon namin.
Ah, si Randy.
Ayan, ka-Farmer Randy, hello sa'yo.
Masarap.
<laughs> Ayan, may order po sila sa linggo na lechon. Thank you, thank you. Enjoy po. Ayan, may order sila sa Sunday. Sabi ko, ayan, para matikman nyo na din po. Kasi in-explain ko na rin yung kaibahan po nung mga baboy na ginagamit namin. Yung pinakita ko yung vlog ni Ka-Farmer Anthony. Tapos sabi ko, yan po yung mga baboy na aming nililechon. Kaya talagang makikita nyo safe and ano, healthy. Talagang masarap. Hoy, kain na! Almusal. Ano bang almusal nila? Yung ano, ayan oh, lumpiang isda niya man. Pandesal na ako eh. Kain na, kain na.
Ay, bigay mo yung, binigay ko sa'yo yung tip.
Okay na.
Nabigay mo na.
Okay na. Ayan na po, meron na tayong mga unang bisita. Ayan. From Bacolor.
Ali, Angeles.
Angeles, Pampanga po, ayan.
Shout out ka kami ka po kang Jocelyn. Kamusta kay Ginang?
Ayan, from Angeles City. Ayan, may gusto pong batiin? From Angeles City.
Oh, binabati ko po yung mga anak ko, si Jamie, Jonathan, and Joshua. Kami po ay from Bacolor, Pampanga.
Ayun.
Yeah.
Kayo po, tita.
Binabati ko lahat-lahat ng mga kamag-anak. Si Nick, si Jocelyn, Jonica.
Ang sarap po ng lechon, ay.
Ay, salamat, salamat.
Sarap, sarap.
Babalik
Thank you, thank you po.
Sarap.
Ayun.
Boss.
Kayo po, bossing. <laughs> From ano? From Antipolo, no? Ayun, from Antipolo sila. Tingnan natin to. From Antipolo. Ayan. Si, pakita lang natin. From Antipolo yan, ha? Oh, hello po.
Antipolo.
Marcos Highway, Vermont Royal, Antipolo City.
Shout out sa mga kababayan ko dyan sa Ballesteros, Cagayan, at sa mga kapitbahay dyan sa Antipolo.
Sa Vermont Royal kami.
Vermont Royal Antipolo. Shout out sa lahat.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan po, meron po tayo nag pick up ng 2 kilos na lechon from Angeles City. Ayan, tapos may sa inyo din po ito.
Opo.
Ayan, chili garlic crab. Ayan, masarap yan. Wala po kayong babatiin sa vlog. Oh, may sinigang pa daw tsaka sisig. Tapos, sila po ay nakabili na rin pa na ng lechon way back 2 years ago, mga 3 to 3 years ago. Ayan. No, 3 years ago daw po. Oo, ayan, 3 lechon na daw. Ayan, thank you, thank you. At sa mga gustong magpa-deliver, actually meron na po kaming pinopromote na
Hindi, naitanong ko na rin sa kanya yun.
Kumbaga may magde-deliver via rider, tapos maipon, let's say, Angeles City, mga ilang kilos, pwede na po namin ipa-deliver yon kung maiipon lang.
Kaso ang nanay talaga gusto niyan.
Ayun. Lechon daw po talaga.
At the same time, kami rin.
Ayan. <laughs> Thank you, thank you. Ayan.
Hi, vlogger! Dali! Ganun! Ang sarap ng lechon kay Kafarmer.
Oh. Amo, hi! Si Lola, si ano, batiin mo. Nandiyan pa ba? <laughs> Lolo. Oh. Thank you, thank you. Thank you po, thank you. Ayan, tapos mamaya puntahan natin. May isa po from Candaba naman. Ayan, 3 kilo.
Na, ano sana, timba na may ice. Meron.
Ah, opo, sige, papakuha tayo.
Talagyan ng beer yan.
Oh. Ayan.
Wow.
Oy!
We are here, <laughs> guys.
<laughs> From Canada.
California.
Ayan.
California.
Ah, California.
Yeah, San Francisco.
Ah, sige, yung isa pala yung Canada. Ayan, ayan. Thank you, thank you po. At may gusto kayong batiin.
Oh, I wanna shout out to my kids, Lysel, Jenny, Steven, at si David at yung mga bata.
David. Darren.
Great, si
Angela.
Aha.
My apo, Angela, Daniel, and Andrea. Hi!
Hello everyone. Sa Baha.
Hagonoy.
Shout out sa Hagonoy.
Ayan.
Ingat
Magugulat naman ako kung sabi mong wala nang baha.
Ingat, ingat kayo dyan. Ingat, ingat.
<laughs> Yung ano, kalsada na lang yung ano eh, yung may makikita mo ano.
Kahit baha,
Yung mga galing sa abroad, pasyal kayo dito.
Tapos may nakita po ako mga vlog.
Ang sarap ng lechon, guys.
Ang lalaking bahay, iniwan na, no?
Oh, ay, yung sa kuwan, yun sa
Kasi pinapanood ko yung Master Gala.
Wala na.
Grabe, ang gaganda ng bahay.
Wala na nakatira.
Pinapasok nila yung ano, may mga isda na yung Oo.
Bangka na, bangka.
Ayan, thank you, thank you. Going.
Sarap, guys.
Okay, salamat po, salamat. <laughs> Dami po nilang walong tao, 3 kilo.
Pag umuwi kayo ng Pilipinas.
3 kilo. Ayan.
<laughs> Hindi, mapapapak nyo naman po yung lechon.
Ay, dadali namin yan kasi.
Oh.
Pag umuwi kayo rito sa PI, pasyal kayo dito.
Ay, salamat, salamat.
Malapit lang ito sa Arayat.
Oo, malapit lang.
At saka maganda yung lugar niya.
Thank you.
Sarap
Ang
Thank you po.
lechon.
laki. Huge, guys. Believe me.
Thank you, thank you po.
Oh, sige.
Salamat, enjoy. Ayan, oh.
Shout out sa mga taga-Hagonoy Bulacan.
Aha.
Barangay San Juan.
Ano po yung ano, tinataasan lang yung kalsada siguro na eh.
Karsada.
Kalsada na lang.
Taas man po, mataas ang kalsada.
Hahabol din yung wala na,
Naiwanan na
Bahay.
maiwan na lang.
Naiiwan. Yung bahay po ang baha.
Napunta ako doon, Hagonoy, yung konsignasyon ninyo, yung palengke mismo.
Kabayanan.
Ah, sa may Santo Niño.
Kabayanan, oh. Tapos yung Chowking doon, mag-aalmusal kami. Late nagbubukas.
Wala na.
Wala na.
Sarado na rin po.
Ay, wala na.
Kaya yung Jollibee doon laging baha.
Floating Jollibee.
Yung Jollibee na
Floating Jollibee na.
Eh, bayan eh, baha eh, di naka-float lang.
tawag doon eh. Pag nag-high tide kasi.
Hagonoy, Bulacan, ayan.
Parati, high tide every day.
Thank you po, thank you.
Yeah.
Thank you.
Salamat.
Thank you so much.
Salamat.
Kafarmer, ayan oh, sinuot na.
Oh,
<laughs>
Ayan.
yan, you know, nainggit sa
Sa kapar.
Thank you, thank you.
akin si misis ko.
Sabi ko, ba't di mo ako binili?
Nainggit.
Ikaw lang mag-isa doon.
Nainggit. Eh, siya nag-utos sa akin. Ayun pala may t-shirt. Naghanap ako na may collar eh. Eh, wala raw. So, ito na lang.
Sabi ko, ba't di mo ako binili? Ikaw lang bumili.
Eh, siya nag-utos sa akin, pare.
Ayan, thank you, thank you.
Okay, thank you, Kafarmer.
Ayan na po si Kafarmer Olmo and pwede naman dun. Ayan, and Team Kabuddy. Ayan na. Brother, kamusta? Uy. Ayan na. Ayan, gusto niyo pong bumati?
Hello po, shout out kay Cap Willie Pamintuan. Saka sa mga pinsan ko sa Candaba.
Ayun. Ayun pala yung taga Candaba na eh. Ayun, Candaba.
Shout out din sa mga pinsan ko sa ano, sa may Valenzuela, si Artemio Buco, si Arthur Buco, at si Paring Edgar Valero, ang kanyang misis, si Ate Milet. Shout out.
Thank you, thank you. Nandun pala kayo sa kubo.
<laughs>
<laughs> Kapala hinanap ko. Thank you! Ayan. Going to Candaba. Maraming salamat.
Candaba pa yan mga farmer. Kahit medyo bumabaha. Puno ang kubo natin. Ayan, family ni Kabuddy at kanyang mga family din ng kanyang mga workers. Ayan. Salamat ka Farmer Olmo. Oh. Si Rizal, sabi ko, Sal, ikaw na, chop mo na at tulungan mo na sila. Tapos ayan, mayroon pa tayong bagong dating. Ay, si Owen, ano naman kalokohan yan? Anong kalokohan niya dyan? Ba't ginanyan mo yan? <laughs> Yung sa prutas. Hello! Nakahabol pa kayo?
Ay, naligaw kami.
Oh, yun lang.
Ocha.
Ayan. May babatiin ba kayo?
Oo, meron.
Ay, syempre.
Atlas,
Thank you, thank you.
Oo. Babati ako kung pwede.
Syempre.
Oo, binabati ko yung asawa ko dyan sa San Jose, California.
Naiwan.
Naiwan.
Ba't di mo sinama?
Hindi, ka-farmer kasi... Hindi, ano kami...
May trabaho.
Pumunta kami dito ng June. Ayun, bumalik kami ng ano, July.
Ah.
And then, yung uncle ko namatay.
Ikaw lang ang umuwi.
Kaya bumalik na naman ako.
Condolence na lang. Ganun talaga.
Oh, yung mga kasama ko dyan sa Santa Clara Valley Medical Hospital. Oh, binabati ko kayo. Nandito na ako kay Kafarmer. Eh, sana makapunta rin kayo dito. At naka-shake hands ko na si Kafarmer. Kumusta sa inyo lahat dyan, sa pamilya ko.
<laughs> Thank you, thank you.
Okay, love you all guys.
Kailan pa ang balik?
Sa 22 po.
Oh, haba-haba pa. Oh, pwede pa.
Bicolano man.
Ay, lintiasan.
Oo.
Saan?
Uragon.
Albay. O parehas bagang taramon ta.
Oo.
Oh.
Oo.
May pigihiling akong vlog sa Facebook, yung Kuya Cole. Nagpa-flashback sa akin pag nagbi-Bicol sila.
Oo.
<laughs> Si Cole and Bot.
Saan kayo sa ano, sa Tabaco?
<laughs> Tabako po, tabako. Ha? Oh, sige, gaga. Ay, uy. Ay. <laughs> Ayan, ah. Kain na kaya sila? Kumain na sila. Ayan na. Busy tayo ngayon, ha? Kahit ganyan-ganyan lang, sinaka-Farmer Olmo, dami pong nakain. <laughs> Daming in-order. Yung pakbet, talagang given, hindi ganong mapapansin. Kasi, eh, puro magugulay itong mga bisita niya eh. <laughs> Ayan, oh.
Tapos sa sina ka-farmer, ayan, paalis na rin po. Ayan mga ka-farmer, wala tayong raffle draw ngayon. Oh, ano yan?
Pinost ko na eh.
<laughs> Wala tayong raffle draw ngayon dahil hindi pa pupuno. Ito na po muna ang, siguro last na muna to. At antay na lang ulit tayo sa susunod na mga raffle. So ito pupunuin lang po muna natin and then stop muna tayo, pasabik muna tayo. Siguro after a month or 2 months. So ayun po. Ayan ang ating mga kasali. So ayan oh, last chance na para makasali. 200 lang po ito. Ayan, 30 kilos. Tapos yung isa, yung 1 to 40, ilan na yan? Ilan na lang?
Madami po.
Marami pa daw. So yan, mag-message na lang po kayo sa page. Yung mga gustong sumali sa 1 to 40.
Updated yung mga available na numbers dun sa post.
Ayun, sa post daw po updated. So ayan. Last na po yan. Kaya yung mga nag-iisip dyan, todo nyo na. Tapos si shoutout pala kay Noli Perlas. Nagbigay na po siya ng feedback sa lechon na natanggap niya. Ay talaga naman daw. Super sarap. Ayan. Siya po ang nagsabi. Masarap ka, farmer. At sino?
May order din ngayon. Sir Wilfred.
Oh, yun. Oh, Wilfred Bangkerig. Natalo man siya, pero bumili pa din siya. <laughs> Ayan. Wilfred Bangkerig. Ano naman yun? Suki na yun eh. Oh, ayun po. Nag-order din po siya ngayon. Kumain na ba kayo? Ay, grabe. Pag siniswerte ka nga naman mga farmer, kahit mahina ang business, pero ang tip, hindi pumapalya. <laughs> Ayan. Thank you, thank you sa mga nagbigay. Para po sa kanila yan at ipaghahati-hatian. Ayan. Oh. Andiyan pa sina ka-farmer at nagbabalot na. <laughs> Nagustuhan daw ng kasama nilang Norwegian yung lechon. Kaya nagpabalot. Ayan na, nagpatila kami ng ulan mga ka-farmer. Grabe, oh, tingnan nyo akasya. Nanganganib na naman makalbo. <laughs> Naglagas na naman, oh. Grabe. Oh, puro dahon. <laughs> Puro dahon sa sasakyan mo. <laughs> Grabe, nung umulan po, naglagas. Nagbabagsakan. So ayan, ka-farmer Olmo and family, thank you, thank you. Saan pala uwi nyo niyan?
Azure Condo, San Fernando.
Ah, sa San Fernando lang. Oh, sa may SM, no? Ayun pala. Okay. Thank you, thank you. Ingat, ingat.
Ayan, oh. Tapos si Namaki, eh, may yung kotse pala na andyan pa. Guys, yung tricycle, may lalabas. Oh. Oh, salamat naman at yung ating kubo ay nagagamit. Pagka nakikita kong ganyan eh, maraming tao, ako'y masaya. Dahil pinatayo natin yan. <laughs> Para talagang eh, makita natin na ginagamit talaga. Ayan, oh. Okay naman tayo ngayon, mga ka-farmer. Nag-ano naman tayo, medyo ano naman, kahit medyo konti ang ano, pero marami din pong nabentang lechon. Siguro mga naka 20 plus kilos din. More than? More than. Ayan, maraming salamat. Tapos si Ka-Farmer Olmo, binayaran niya na yung chili, yung crab paste niya at yung ano, yung tawag dito, yung lechon niya. Eh, nag-bill pa rin ng almost 10. <laughs> Kasi may mga ano pa, binayaran pa pong ano, may mga in-order pa rin silang iba. Yung pakbit niya, eh, galante yung pakbit eh. 3 kilong hipon ang kanyang sahog. Ayan.
Ay, sige.
Okay. So ayan mga farmer, tapos na tayo. Maraming salamat sa mga bumisita ngayon. At thank you. At kahit papano talagang maganda. <laughs> Naghahanap sila ng gagamba. <laughs> Sina Jomar. Jomar, dami pong nahuling gagamba. Eh, ako kasi may ano sa akin yan eh. May throwback sa akin. Ayun nga gusto kong puntahan, no. Ayun, no. Baka may mga gagamba po dyan. Kasi eh, ano yung bata kasi ako, talagang ano, masarap pong maghanap. Ayan, oh, dito maganda maghanap dyan, mga ka-farm. Pero magandang maghanap dyan pagka ano na, yung medyo padilim na, gumagawa na ng bahay. O kaya sa umaga, yung sapot susundan mo. Medyo mahirap kasi ako, nahihirapan ng medyo malabo na mata. So ayun, thank you sa mga bumisita. At bukas may trabaho, papagawa tayo ng cabinet. Tatapusin na yung mga kung ano mang pwedeng tapusin. Cabinet, mga ka-farmer. So ayun, marami pong salamat at magandang buhay. Pinutol na rin yan, no? Patay na po ito eh. Actually, itong sangang ito patay na. Ito, itong buong ito patay na ito. This one. Mukhang naanay na po ito. Oh. Patay na yan.